Hello, mga idol. Uwi na ako, umulan eh. Bumaha sa pila namin kaya uwi na ako. Kamusta na kayo mga idol? Dito ako sa ano, tabi ng highway, bibili lang ako ng ulam sa umulan at bumaha na naman sa may terminal namin. Dito ako sa Chooks to Go. Kalahati lang idol, pangulam lang. Vlog lang sa inyo mga idol, masarap ang Chooks to Go. Ganda ng pasada, kaya lang bigla naman umulan, bumaha. Naman sa may terminal, ayun oh. Ayun. May tubig na naman konti. Uwi ako dahil pagbasa yung paa ko, mahirap na, magkaroon tayo ng rayuma. <laughs> Dito na lang mga idol. At idol, magkano ba? Oh, 170 oh. Mura lang mga idol. Dito yung Chooks to Go namin sa may Barangay Banga. Lapit. Ito yung gwapo na tindero. Oh, ayan, 170 lang idol, kalahati lang. Masarap. Sabaw. Ayan. Selyado. So, pauwi na ako mga idol. Pagka-receive ko nito. Uwi na ako. Oh, shout out ka dyan muna idol. Shout out ko muna. Oh, thank you so much. Oh. Eh, pauwi na ako at kailangan na ingat-ingat dahil may ulan-ulan. So, bye-bye na idol. Maraming salamat. So, dito ako sa taxi ko. At pauwi na ako mga idol. Ang oras ay alas 6. Yes. So, pauwi na ako. So, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa walang sawa pag suporta sa channel ko. Bye-bye. Busy mga idol. Thank you so much. Bye-bye.